Kumusta na kayong lahat? Tutunghayan natin ngayon kung paano sumakay ng pampublikong transportasyon sa Taiwan. Pag-aralan natin ang mga madalas na makitang paraan ng transportasyon sa Taiwan, paano humingi ng direksyon, at kung paano sumakay ng bus at MRT. Napaka-praktikal ng aralin natin ngayon kung kaya't mag-aaral ka ng mabuti, tiyak na magagamit mo ito sa Taiwan. Sabay tayo!
哎，安妮，
琪琪，你怎么在这里？你要去哪里？
我要跟阿公去医院，你呢？
我要跟同事出去玩。
你要怎么去？
我要骑脚踏车去火车站。
骑到火车站，那要骑多久？
大概半个钟头。
哦，哎，我的车要来了，我先走了，拜拜。
拜拜。
Ano ang gagawin nina migranteng manggagawang A at B? Tignan natin muli.
哎，安妮，
琪琪，你怎么在这里？你要去哪里？
我要跟阿公去医院，你呢？
我要跟同事出去玩。
你要怎么去？
我要骑脚踏车去火车站。
骑到火车站，那要骑多久？
大概半个钟头。
哦，哎，我的车要来了，我先走了，拜拜。
拜拜。
Sagutin natin ang tanong ngayon. Ano ang gagawin nina migranteng manggagawang Annie at ang kaibigan niyang migranteng manggagawa? Sasamahan ng migranteng kaibigan si Lolo sa doktor. Sasamahan ng migranteng Annie ang kasamahan sa trabaho sa pamamasyal. 跟 plus sino plus 一起. Kasama plus sino plus magkasama. 跟 kasama ay pinapahayag na magkasama. 跟 kasama at 一起 magkasama, laging magkasamang lilitaw. 一起. Ang i dito ay orihinal na may unang tono, ngunit kung mayroong kauna, kalawa at ikatlong tono nasa likod nito, ang i ay dapat binibigkas na ikaapat na tono. Chi may pangatlong tono, kaya dapat itong binibigkas na 一起. Halimbawa, 我要跟阿公去看医生. Kasama ko si Lolo papunta sa doktor. Ang salitang 要, gusto, dito ay nagpapahayag ng kagustuhan.
我要跟同事出去玩。Kasama ko ang kasamahan sa trabaho sa pamamasyal. Pag-aralan natin muli ang mga paraan at ekspresyon kapag naglalakbay sa mga destinasyon sa Taiwan. 怎么去? Paano makarating doon? Ang salitang tanong na 怎么, paano, ay maaaring gamitin upang magtanong tungkol sa mga pamamaraan. Kapag sumagot, maaari mong sabihin 走路, maglakad. 坐公车, sumakay ng bus. 搭公车, sumakay ng bus. 坐捷运, sumakay ng MRT. 搭捷运, sumakay ng MRT. 坐火车, sumakay ng tren. 搭火车, sumakay ng tren. 坐计程车, sumakay ng taxi. 搭计程车, sumakay ng taxi. 骑脚踏车, magbisikleta. 骑自行车, magbisikleta. 骑微型电动二轮车, sumakay ng mini electric two-wheeler bike. 骑机车, sumakay ng motorsiklo. 快要 plus pandiwa plus 了. Malapit na plus pandiwa plus na. 快要, malapit na ang ibig sabihin ay malapit nang mangyari. Ang salitang le sa dulo ng pangungusap ay nagpapahiwatig na ang sitwasyon ay nagbago. 公车快要来了. Malapit nang dumating ang bus. 我快要到了. Malapit na akong dumating. 他快要回国了. Malapit na siyang bumalik ng bansa. 多久? Gaano katagal? 多久? Gaano katagal? Nagtatanong tungkol sa dami ng oras, haba ng panahon. Ang dami ng oras ay tumatagal ng isang yugto ng panahon, samantalang ang punto sa oras ay hindi. Maaaring itanong, 要骑多久? Gaano katagal kailangan magbisikleta? 要走多久? Gaano katagal kailangan maglakad? 要等多久? Gaano katagal kailangan maghintay? Ang ibig sabihin dito ng 要 ay kailangan. 分钟, minuto, 小时, oras. Kapag inilarawan ang dami ng oras, maaaring gamitin ang 分钟, minuto, at 小时, oras. Ang 分钟, minuto, at 小时, oras ay mga unit ng kumakatawan sa dami ng oras. Halimbawa, 等10分钟，走1个小时。
Maghihintay ng 10 minuto, maglakad ng isang oras. Pakitandaan, mayroon dalawang paraan ang pagbigkas ng er. Kapag nagbibilang o nagpapahayag ng pagkasunod-sunod, dapat mong sabihin ang er. At kung nagpapahayag ng dami, dapat mong sabihin ang liang. 2分钟, 2 minuto. 30分钟, 30 minuto. Maaari ring sabihin 半个小时, kalahating oras. 一小时是几分钟？Ilang minuto ang isang oras? 一小时是60分钟。Ang isang oras ay 60 minuto. 半小时是几分钟？Ilang minuto ang kalahating oras? 半小时是30分钟。Ang kalahating oras ay 30 minuto. Mayroon dalawang paraan upang ipahayag ang oras. Ang isa ay dami ng oras, 几分钟, at ang isa ay punto ng oras, 几点. Ang punto sa oras ay inilalagay sa harapan ng pandiwa at ang dami ng oras ay inilalagay sa likod ng pandiwa. Halimbawa, punto ng oras plus pandiwa. 我的车10点5分来。Darating ang kotse ko ng alas 10 pasado ng 5 minuto. Pandiwa plus dami ng oras. 我等了10分钟。Naghintay ako ng 10 minuto. Napag-aralan natin kanina. 快要 plus pandiwa plus 了。怎么去？Paano makarating doon? 走路, maglakad. 坐公车, sumakay ng bus. 搭公车, sumakay ng bus. 坐捷运, sumakay ng MRT. 搭捷运, sumakay ng MRT. 坐火车, sumakay ng tren. 搭火车, sumakay ng tren. 坐计程车, sumakay ng taxi. 搭计程车, sumakay ng taxi. 骑脚踏车, magbisikleta. 骑自行车, magbisikleta. 骑微型电动二轮车, sumakay ng mini-electric two-wheeler bike. 骑机车, sumakay ng motorsiklo. Natutunan mo na ba? Tignan natin muli ang pag-uusap sa eksena.
哎，安妮，
琪琪，你怎么在这里？你要去哪里？
我要跟阿公去医院，你呢？
我要跟同事出去玩。
你要怎么去？
我要骑脚踏车去火车站，
骑到火车站，那要骑多久？
大概半个钟头。
哦，哎，我的车要来了，我先走了，拜拜。
拜拜。
Tignan natin muli ang pangalawang video para makita kung ano ang pinag-uusapan ni Annie at ang kanyang kasamahan sa trabaho.
早安，今天是我第一次坐捷运。
早。那你有悠游卡吗？
有，我每天都会带悠游卡。
那我们今天搭蓝线，
要去哪个月台？
哦，往顶埔的月台。
我们往左还是往右？
往左，走吧。
那我们走吧。
Bakit tinanong ng Taiwanese na kasamahan sa trabaho ni Annie kung mayroon siyang EasyCard?
早安，今天是我第一次坐捷运。
早。那你有悠游卡吗？
有，我每天都会带悠游卡。
那我们今天搭蓝线，
要去哪个月台？
哦，往顶埔的月台。
我们往左还是往右？
往左，走吧。
那我们走吧。
Sagutin natin ang tanong kanina. Bakit tinanong ng isang Taiwanese na kasamahan sa trabaho ng migranteng manggagawa na si Annie kung mayroon ba siyang EasyCard? Ang sagot ni Annie, 今天是我第一次坐捷运。Ngayon ang unang beses kong sumakay ng MRT. 第一次, unang beses, unang pagkakataon. Ang mga numerong nauunahan ng T ay karaniwang tumutukoy sa pagkasunod-sunod ng mga numero, gaya ng 第一次, unang pagkakataon, 第二天, ikalawang araw, 第三个, pangatlo. Bilang karagdagan, walang T sa harapan ngunit kumakatawan din sa mga pagkasunod-sunod ng mga numero. 2024年, taong 2024, 1月, Enero, 2号, ikadalawang araw. Halimbawa, 我第一次坐捷运. Unang beses kong sumakay ng MRT. 我到台湾的第一天就生病了。Nagkasakit ako sa unang araw ng pagdating ko sa Taiwan. 今天是2024年4月1号。Ngayong araw ay ikaunang araw ng Abril 2024. 哪个, alin. Ang na, alin ay maaaring gamitin upang magtanong tungkol sa mga tao, pangyayari, bagay, lugar, dami, pamaraan at oras. Ang na, alin, dito ay ginagamit sa pantukoy sa 月台 plataporma. Maglalagay ng ke sa gitna ng na, Alin, at 月台, plataporma. Kapag nagdadagdag ng quantifier sa na, pinagsasama ang tunog sa sumusunod na numeral na i. Kaya kapag binabasa ito, dapat itong bigkasin bilang nai, nai ke. Halimbawa, 我们要去哪个月台? Aling plataporma ang pupuntahan natin? 我们要坐哪辆车? Aling sasakyan ang sasakyan natin? 悠游卡、EasyCard, 一卡通、iPass. Ang 悠游卡、EasyCard at 一卡通 One Card, mga card na karaniwang ginagamit kapag sumasakay ng pampublikong transportasyon sa Taiwan. Magagamit mo ang 悠游卡、EasyCard at 一卡通 iPass para sumakay ng bus, MRT, tren, at humiram ng bisikleta. Bago gamitin ang 悠游卡、EasyCard at iCard, 一卡通 iPass, kailangan magdeposito ng pera sa card. Ang aksyon na ito ay tinatawag na 加值, magdagdag ng halaga. 加值, magdagdag ng halaga, o 储值, magdeposito ng pera. Bukod sa mga istasyon ng MRT, maaaring pumunta sa convenience store at sabihin sa tindera, 我要加值. Magdadagdag ako ng halagang pera. 我要储值. Magdedeposito ako ng halagang pera. O maaaring direktang sabihin sa tindera kung magkano ang gusto mong idagdag na halaga. Halimbawa, 我要加500元块. Gusto kong magdagdag ng 500 NTD o NT. 我要储500元块. Gusto kong magdeposito ng 500 NTD NT. Upang gawing mas simple, kunin ang iyong EasyCard at pera at sabihin sa tagapagtinda kung magkano ang gusto mong idagdag. Halimbawa, 加300谢谢. Magdadagdag ng 300, salamat. 储300谢谢. Magdadagdag ng 300, salamat. Sa Taipei, napakaginhawang sumakay ng MRT. Pakitignan ang mapa ng ruta ng Taipei MRT sa larawan. Ang bawat linya ng MRT ay may ibang kulay. Sumakay sa Hongxian, Red Line papuntang Taipei 101. Makakapunta ka sa Taipei Main Station sa pamamagitan ng Hongxian, Red Line at Lanxian, Blue Line. 我要去台北车站，怎么去？ Gusto kong pumunta ng Taipei Main Station. Paano ako makarating doon?
搭红线、蓝线可以到台北车站。Makakapunta ka sa Taipei Main Station sa pamamagitan ng Red Line o Blue Line. Isipin mo na saan ang lugar ng inyong trabaho. Pwede ka bang sumakay ng MRT? Anong linya ang sasakyan? O pwede bang sumakay ng tren? Kunin natin ang tren bilang halimbawa. Sumakay man ng tren o MRT, bigyan pansin kung saan direksyon ka. 往, patungo. Ang 往 ay tumutukoy sa lugar. Kaya madalas may direksyon o lugar sa likod ng salitang 往. Halimbawa, mga direksyon tulad ng 前、后、左、右、上、下, harap, likod, kaliwa, kanan, taas at baba. Maaari mong sabihin 往前、往后、往左、往右、往上、往下. Pasulong, paatras, patungo sa kaliwa, patungo sa kanan, patungo sa taas, patungo sa baba. Maaaring sabihin, 我们要往下走. Maglalakad tayong pababa. Maglalakad tayo patungo sa 我们要往台北车站. Patungo kami sa Taipei Main Station. Tignan ang larawang ito. 南下、北上. Pababa sa timog, paitaas sa hilaga. Anong ibig sabihin nito? Kapag inilatag ang mapa, ang hilaga ay nasa itaas at ang timog ay nasa ibaba. Kaya kung gusto mong pumunta sa hilaga, maaari mong sabihin paitaas sa hilaga. Kung gusto mong pumunta sa timog, maaari mong sabihin pababa sa timog. Kung ikaw ay nasa Taoyuan Station at gusto mong pumunta sa Taipei Station, 北上还是南下? Paitaas sa hilaga o pababa sa timog? 3, 2, 1. Tama! Dapat 北上, paitaas sa hilaga. Mula Taipei hanggang Kaohsiung. 北上, paitaas sa hilaga o 南下, pababa sa timog? 3, 2, 1. Tama! Dapat 南下, pababa sa timog. Napag-aralan natin kanina, 第一次, unang beses, unang pagkakataon. 哪个, alin. 加值, magdagdag ng halaga. 红线, red line. 蓝线, blue line. 往 ay tumutukoy sa lugar. 往前、往后、往左、往右、往上、往下. Pasulong, paatras, patungo sa kaliwa, patungo sa kanan, patungo sa taas, patungo sa baba. Tignan natin muli ang pag-uusap sa eksena.
早安。
早。
今天是我第一次坐捷运。
那你有悠游卡吗？
有，我每天都会带悠游卡。
那我们今天搭蓝线。
要去哪个月台？
哦，往顶埔的月台。
我们往左还是往右？
往左。
那我们走吧。
走吧。
Natutunan mo na ba? Hanggang sa muling pagkikita. Bye!